Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ayan, so andito tayo ngayon sa mismong taas. So ginagawa ngayon dito is nagbububong na po tayo. Ayan. So binububungan na natin aring ating project. So yung kulay na bubong natin sa sky blue. Ayan. So si boss lang yung naiibang bubong dito compare dito sa kabilang ano, mga bahay na ginagawa. So chocolate brown. Ayan. So puro brown, pare-parehas ang bubong dito ng mga ginagawang bahay. So bale nilalagyan na muna ni Foreman dito ng tek screw. Ayan. So ano lang yan mga master, bale dinadalangan muna dito. So ito kompleto na. So dito ay kinakabit muna niya. Tapos mamaya natin tatadtarin ng tek screw. Ayan. So ito na muna yung inuuna natin bubungan. So after nito, so ito naman yung ating bubungan. Ayan. So ganda. Bali ginamit natin dito sa tubular. So talagang matibay na to. Matibay yung pag-ano ng tek screw natin. Ayan, so nilalapisan natin. Guguhitan para kita. <coughs> Yan, para hindi sumablay yung ating ano, pagte-tek screw sa bubong. Yan, bali isa na lang yung ibububong natin dito. So ito na. So sukat na sukat lang yan, saktuhan lang yung ating ano. Yan. So pagdating dito, tinutupian na nga konti para hindi bumalik yung tubig. Yan, so kasi ito ipa-flashing na yan eh. Ayan. Ito lang. So pinagtadaan ito kanina. So kailangan mapalitadaan to para pagdapat ng ating flashing, so pantay na siya. Ayan. So ito paprimeran pare. Yung mga yan. Yan, yung mga pinagweldingan natin. Yan. So ganda ng ating bubong ngayon dito. Yan. So last na bubong dun natin lalagay. So medyo malakas lang ang hangin. Kaya nadaan-daan muna tayo baka mapayad. Yan.
Lo. Right, so mga master, so sa baba naman tayo. Ayan, bali pinalitan na ito kanina. Then pinuruhan na po. So bali ano nang bukas yan, mamasilyahan na rin natin. So diretso finish na yan, then alilihain na natin para di na balikan. Okay, so sa baba tayo. So sa baba naman, ayan, bali pinagkakasa ko na rito yung mga utility box para sa mga SPO natin sa outdoor. Ayan, isa, dalawa. Then na-switch natin dun sa poste. Ayan, so di kinasa ko na. Then sa loob, so nagkasa rin tayo ng dalawang outlet. Then isang special na saksakan. Ayan. Then dito yung switch natin para sa canopy. So yung mga switch natin dito sa ano, sa loob ng ating bahay. Then yung calling dito, so finishing na yung ating ano, pagmamasilya. Ayan, so pinipinish na natin para diretso lihan na yan. Papalihan na natin yan mga master. Okay. So dito naman, ayan, bale yun, patuhan na rin ng masilya itong dito sa may part ng ating panel. Okay, so yun lang muna.